Hindi ba hinahanap ng mga magulang mo?
Nice ka na. Hindi ka nila kakantiin. Wala man lang ba akong thank you, kiss?
Eto, ikis mo. Gusto mo?
Thank you na lang.
Tantanan mo na ako, tigilan mo na ako, at huwag na huwag mo na akong kakausapin. Yun! Kapag yan ginawa mo, sobrang magpapasalamat na ako sa'yo.
Okay. Tingin mo na lahat, huwag lang yan. Dahil hindi ko kayang gawin yun.
Ang katas ng bulaklak na ito'y kalino, nakakapagpaibig sa sinumang nais.
Ninoy! Iwan niyo ako eh! Tigas ka!
Totoo bang naliligawan mo si Mikay?
Hindi ko siya nililigawan.
Sabi mo.
Hindi ko siya nililigawan. Dahil girlfriend ko na siya.
Nag-iisang bituin laman ng puso.
Miss Gino! Yan ba sa titigilan yan? Kamuntik na masira ang buhay ko ng dahil sa kanya eh.
Sino?
Eh, hindi na de la Rosa na yan.
Dapat turuan natin ng leksyon niya. Babawasan lang natin ng kahit konti ang kayabangan niya.
Tayo'y nakatitig.